Pag sobrang dami mong advisor, parang lumalabas, wala ka talagang alam. Diba?
Attorney Claire Castro, tinawag na walang alam si Pangulong Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr. Ito ay sa kadahilan ng napakarami di umano nitong mga consultant o mga tagapayo, mga kaibigan, o ang mga advisor kung tawagin. Okay, so hindi nga ba inaasahan ni Attorney Claire Castro na siya ay mabibigyan ng pagkakataong magtrabaho sa isang opisina, lalo na sa isang tao na madalas ay maging pulutan niya sa kanyang YouTube channel? Mga kaibigan, si Attorney Claire Castro ay isang TV host and at the same time vlogger din na kung saan ay laman, no, ng kanyang YouTube channel ang bumatikos sa mga opisyal ng ating pamahalaan. Kasama na nga po rito ang pagbatikos niya kay Pangulong Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr. At isa nga dito ay nang malaman niya na napakaraming advisor nitong si Pangulong Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr. At ayon nga kay Attorney Claire, dahil sa dami niyang advisor, ito daw ay nagpapahiwatig o nagpapakita lamang na wala talaga siyang kaalam-alam. Hindi ba siya kinilabutan nang makaharap niya itong si Pangulong Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr.? Ano kaya sa tingin ninyo, mga kaibigan? Hindi lamang ito ang una sa mga bagay na natuklasan natin mula nang ma-appoint bilang Undersecretary sa Philippine Communications Office itong si Attorney Claire Castro. Siya rin po kasi ang itinalaga ng Pangulo bilang maging isang press secretary na ang trabaho ay ipaalam sa taong bayan ang mga plano at ang mga bagay-bagay na nais iparating ng Pangulo sa taong bayan. At sa bagay na ito ay marami na ring kapalpakan, no? Bago pa lamang po siya sa kanyang opisina, subalit dami na po, no? Ang dami na pong mga kapalpakang nasabi si Attorney Claire Castro. Mga bagay na kumbaga ay hindi naman mula sa Pangulo ang mga pinagsasasabi nga niya. At sabi nga ni Senate President Chiz Escudero ay pagbigyan na lamang, baka excited lamang di umano siya. So hindi ba nakakahiya, di ba? Kung ako yung Italagang press secretary, tapos alam ko na minsan, madalas pala, hindi minsan, madalas sa aking YouTube channel para magkaroon ako ng views ay punahin ko ang Pangulo. Tapos eto ako ngayon, humaharap kay Pangulo. Ay nako, kung ako yan talaga, hindi na talaga ako magtatagal dyan sa Malacanang, magre-resign na talaga ako kasi hindi man makapal ang mukha ko eh. Lalo pat gusto ko ay maging objective ang aking mga sasabihin sa publiko. Kung objective po ang sasabihin sa publiko, eh bakit pa ako tatagal dito sa Malacanang, di ba? Na alam ko namang, ay nako, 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 ibig sabihin, may kinang ang salapi. Kaya naman noong unang araw niya, di ba, ang yabang-yabang niya, ang taray-taray niya. Tapos, napakahusay makipagbardagulan. O, di ba, yung unang araw niya mismo, nang ma-appoint siya, ang galing-galing niya makipagbardagulan. Tapos, after that, kinabukasan, na nalaman ng publiko yung pagiging palengkera niya, di ba? So, ayun, kinabukasan din, nung magkaroon ulit ng press briefing, biglang mabait, naging anghel. Di ba? Siguro na-realize na niya. So, mga kaibigan, ano sa tingin ninyo? Si Atty. Claire Castro ba ay isang abogada na makatutulong sa ating Pangulo na si Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos o mas makasisira ito sa Pangulo? Kayo na po ang bahalang humusga. Pangalawang tanong, willing ba kayo na mag-file na lamang siya ng courtesy resignation? Dahil tingin ko siya mismo ang sisira sa pangalan ng Pangulo.
I-analyze nga natin si PBBM. Ano ang nakita niya kay Larry Gadon, kay Secretary Larry Gadon, para i-appoint siya as advisor for poverty alleviation? Anong meron?
O, di ba? Ang ganda ng tanong nitong si Attorney Claire Castro. Ano raw ang mayroon itong si Larry Gadon kung bakit inappoint siya ni President Bongbong Marcos Jr. bilang advisor or consultant for poverty alleviation? Kung paano mababawasan ang kahirapan dito sa ating bansa. Bakit niya inappoint itong si Larry Gadon? Simple lang ang kasagutan dyan, Attorney Claire Castro. Yung ina-appoint po ni President Marcos Jr. ay yung mga bobo. Ang ina-appoint po niya yung mga tanga. Para nang sa gayon, kapag in-interview ng mga media, ay sila yung mapuputukan. Na-gets?
'Di ba? Ini-interview si Larry Gadon, pinadisbar niya si Sara Duterte. Anong nangyari? Hindi siya nagtagumpay. Pangalawa, yung posisyon na poverty alleviation, inappoint siya pero hindi man lang nabawasan ang mga mahihirap. Bagkus dumami pa yung mahihirap. So, nag-appoint siya ng mga tanga na kung saan yung mga tanga na yon ang mabibigyan ng bad records. So, kasama ka na dyan, inappoint ka niya kasi nga alam niyang tanga ka. Diba? <laughs> Inappoint ka ni President Bongbong Marcos Jr. kasi nga alam niya na binabatikos mo siya sa inyong mga programa. At sinasabihan mo pa nga siya na mahina talaga siyang leader. Diba? O, ngayon, sino ngayon ang humaharap sa media? So, sa halip na ang Pangulo ang humarap, ikaw yung humaharap. O, kagaya na lamang dun sa impeachment. O, di ba? Salita ba ni Pangulong Bongbong Marcos Jr.? Di ba? Nasupla ka tuloy ni Senate President Chiz Escudero kahit kasi nga hindi yun yung message ni PBBM. Personal na message mo yon. So, ibig sabihin, inappoint kayo dyan ni President Bongbong Marcos Jr. para makita at malaman ng publiko kung gaano kayo katanga. Simple lang. Kayo guys, na nagagets nyo?
Di ba pag sobrang dami mong advisor, parang lumalabas, wala ka talagang alam. Di ba? Ang dami mong advisor, tapos may secretary ka pa, tapos may UC ka pa, may ASI ka pa, and everything. Kulang pa ba para ma-alleviate yung poverty?
So nakikita nyo guys yung reason o yung dahilan kung bakit ina-appoint ni President Bongbong Marcos Jr. itong katulad ni Attorney Claire Castro. Ano kaya sa tingin ninyo? Kasi ang tingin ko dito, inappoint niya si Attorney Claire Castro para mabawasan yung kanyang mga kritiko. Para mabawasan yung mga vloggers, yung mga tao na kumukundina at naninisi sa kanya o naninira sa kanya. So, dahil nga inappoint niya si Attorney Claire Castro, nabawasan ngayon ng isang kritiko. So, lahat ng sasabihin ni Attorney Claire Castro ay babalik sa kanya. O ibig sabihin, ang magigisa sa sarili niyang mantika ay si Claire Castro na, hindi na si President. No, kasi nga, kapag ini-interview ng media, sino ang humaharap? Eh di si Attorney Claire Castro. Ngayon, kapag may announcement o kapag may tanong na hindi naman mula kay President Marcos Jr. yung kasagutan, sino ang napapahiya? Si Atty. Claire Castro. Kagaya nga po dun sa tanong na doon tungkol sa impeachment, anong yung sabi ni Senate President Chiz Escudero? Pagbigyan na lamang dahil excited lamang si Attorney Claire Castro doon sa impeachment. Kasi hindi niya alam eh. Ngayon lang naman siya eh. So, 'di ba, napahiya siya lalo. Kayo guys, sa tingin nyo, tama ba?